So yun, magandang araw sa inyo mga ka-M V, ano. Update lang sa ating mga ano, mga alagang bibe. Yan, mga barako na hindi nag-aaway-away, ayan oh. Ilan ang barako dito? Isa, dalawa, tatlo, apat. Dalawang inahin na parehas na naglilim, naglilimlim na tong dalawa. So sabi nila pag walang babae ay ang mga barako ay parang nagiging matapang. Ayan, wala silang makasta kasi nga naglilimlim na yan. Tapos itong isa, itong kulay puti, binatilyo naman yan. Barako lahat yan mga ka-M V. Kaya tayo nag-aalaga ng maraming barako kasi may mga parating tayo na okasyon. Ang laman ng barako ay doble sa laman ng inahin. Kaya ayan, hindi nag-aaway-away yan. Ayan, kasi may isang ano, may isang pinakamatapang dyan, itong original natin na barako. Yung iba nagpapasakop, hindi lumalaban. Una pa lang ganyan na yan mga yan. Matagal na sila magkakasama. So ayan, pakita ko lang sa inyo yung ano, update. Naglilimlim na tong, uh, mga pato natin na to. Ang gaganda ng kulay. Sana maganda yung kalabasan. Ito yung mga ano nila, itlog. Ayan o. Ayan mga ka-M V, napakarami. So palipas tayo ng isang linggo. Ito mga itlog nila, isiilawan natin kung may similya ba para mabawasan natin. Kasi hindi natin maiiwasan yon, may mga sirang itlog, may mga walang similya. Iilawan natin para tanggalin natin, hindi na nakakaagaw sa init ng mainahin. Itong dalawa na to, pag best friend yung dalawang inahin, magkatabi maglimlim, pero okay lang yon, mas maganda yon, mas mainit, mas maraming mapipisa pagka ganun. Yung baling itlog nilang dalawa, pinagsama na. Ayan, sa isang pugad lang sila mangitlog. Ganyan talaga ugali ng mga uh, Muscovy ducks o ng mga bibe. Bigyan mo ng maraming pugad sa isa, magsasalo sila sa isa. So pabayaan nyo na pagka ganun. Basta hindi lang sila nag-aaway sa may pugad. So ayun mga ka-M V, uh, one week, uh, two weeks na itong naglilimlim. So maghintay na lang tayo ng almost ano, ilang araw pa. Kasi thirty-one days yan eh. thirty-one to thirty-five days bago mapisa. So ayan, update ko na lang kayo ulit. Ayan, happy duck farming sa inyo lahat mga ka-M V.